Dito sa dulo eh. Sa dulo sina
Uy, alam mo na ba yun?
Oo. Lapit pala eh.
Chi! Ay, ano? Malibre ka!
Libre mo ako.
Paano makakauwi?
Ha?
Paano makakauwi?
Sasakay ng jeep.
Ano yan?
Video.
Wow, yaman. Eh, malilibre daw si Kia.
Mayaman ka kaya.
5 pesos. Pero sinabi mo kanina mas mayaman.
Oy, wala akong
Ay, ay, ay.
Ano ba?
Eh, ano yan?
Ano yan eh?
Hello.
Ito na rin po. Hindi. Pamasahe. 5.
Sabi ko sa'yo, shake doon.
Ako din po.
Saan ba? Eh di, doon ka bumili.
Sige, huwag mo kami bilhan.
5, pwede 5, pwede 3.
Shake akin.
Tuloy lang. Ito po.
<laughs>
Hindi mo sinabi video.
Ikaw.
Hello. Ito yung bahay namin.
Saan?
Yan, punta lang kayo dyan.
Ay, sige. Lapit tayo.
Dito. Pasok lang kayo, dali.
Ay, dito pala yung bahay niyo. Snacks. Bongga. Uy, may gate. Kulay yellow.
Yan. Let us pray for the Philippines.
Let us pray for the Philippines.
Tapos yan yung bahay namin. Tingnan mo, videohan mo lang. Ayan. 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 Ito. Ito. Ayan. Ayan. Ayan.
Taka.
Hi, Nay.
Hi, Nay. <laughs>
Yan.
Sige, tour mo kami. Tour mo kami ng telephone.
Ayan. Bye ko. Ito, bye.
Saan, bike? Ayan, bike. Yan ang gamitin mo pag-stroll.
Bahay namin.
Labas na ng bahay.
May tricycle.
Oh, may tricycle. Baka mabangga.
Ayan. Ito yung mga ano, tropa
Hoy, kaway-kaway naman dyan mga tropa, peeps.
Hello! Aray!
Hoy, kaway! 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 Faye. Hoy, si Shay Shay. Ano?
Aray! Uy, post yan sa Facebook.
Kaway! Kaway! May Ito ha. Tinur tayo ni sa bahay nila.
Marian, mag-interview ka, wag ako.
Interview.
Kay ate, interview mo si ate.
Hello po.
Bilis!
<laughs>
Sama?
Ha?
Yummy. Mm.
Subo. Subo mo yung camera. Sarap. Sarap.
Magkano daw? Painumin mo, bilis!
Painumin mo. Ah! <coughs> Ano ba yun? Bumara sa lalamunan ko yung buko. Eh, painumin mo. Painom.
Lahat. O, bumili ka.
Sarap.
Ano yun? Sige, girl pa!
Ha? Gail, painom.
Painumin mo.
<coughs> Sarap.
May video na nauubos to.
Sige, bilisan mo, game. Oy, ikaw, Mark.
Gagi. Ayoko.
Ikaw, Faye. Videohan mo habang paunti ng paunti yung tanong mo, iniinom mo.
Aray! Yung buhok ko!
Yum.
Tara.
Si Carl. Saan?
Mm!
Na, tapos na.
Mm!
Bakit?
Sakit sa ulo. Uy, Carl, ang sarap naman yan.
Carl, ano yan?
Turon?
Magkano? Ses.
Sige nga, kagat, kagat.
Bakit ba
Hindi, kagat.
Kumagat.
pagkagat ko?
Dito, kagat. Pakagatin mo dito, bilis.
<laughs> Sarap, sarap.
Ati ka lang. Ati ka.
Bawal. Bawal? Maarte. Ang dumi ng kamay mo, ah. <laughs> Chusi!
Hindi naman.
Joke lang.
Sabo. Kati kayo. Sarap. Salamat. Nabusog na yung cellphone. Shake. Shy, shy, shy type ka talaga ng personal.
Tsura ni Kia. Ayos mo ka.
Wow. Dapat naglaka shades.
Oh, shades.
Ayun, shades ako.
Tara.
So hot in the Philippines, you know.
Tara.
Okay.
Nice one.
It's so hot in the Philippines. Kaya, yung photographer.
Pinagpapawisan ka na.
My gosh.
Uy, tabi!
Kung pwede na kayo maghiwalay.
Uy, ang tagal na nito.
Oo nga. Ayos na, pasa mo na lang sa akin.
Ay, wala. Sige.
Meron, malaki naman yung
Ay, ang daming mangga ni Faye. Magkano yan, Faye? Piso?
piso, yes. Piso lang to, piso.
Ay, patingin. Piso ang mango.
Potato. Yan.
Sige na, maglakad na kayo. Ako yung photographer. Mauna ako. Videographer pala.
Mamodel ako. Hoy, tara.
Ano? Kontra cervical cancer.
Trip to my house. Mga dala lang yan.
Yung sexy ni Princess, oh.
Sipon.
Sino ba yun? Hindi ko makilala.
What?
Sino yun? Si John John ba yun?
Kailangan ko sa unahan. Pumunta sa unahan. Uy, nakakaya. Nakashade sa akin. <laughs> Uy.
Ay, shake, shake, shake now.
Uy! Ako gusto ko ng shake, shake, shake. Gusto ko ng shake, shake, shake.
Yung Mary Ann, mamatay ka na.
Wag lang ako. Wag ako lang. Ba, ihulog mo si Mark!
Ba, naranasan ko na yan dyan.
Parang dati kasi, basta mahabang
Aba, aba, aba. May bagong love team ah. Aba, aba, aba po. Ay.
may nag-usap.
Private ba?
Ano, basta yung alam mo yung
Uy, tapos na ba, me?
Hindi pa. Pagpasok, isa-isa enter. May enter yan. Yan. Tingin, tingin, yan. Tingin. Tingin. Tingin, tingin, tingin. Bawat isa yan. Tingin. Sige pa.
Parang feeling nila, sa kanila yung lugar na yun.
Sige. Punta kayo. Ayan.
Oo, inaangkin nila, pero hindi naman.
Sige, pumunta kayo. Yan.
Ito, bahay namin.
Yan. Kanino bahay to?
Akin. Ay, amin pala.
Sabihin mo bahay ko to.
Hindi ko to bahay.
Kanino?
Bahay ng daddy ko.
Hello.
Yung sabihin bahay ko to, ako bumili. Pumasok ka, Mary.
Uy, asa na si Kia? Hanapin ko siya ha. Huwag kayo magsabi, hanapin ko si Kia. Kia, asan yung shake, shake, shake ko? Sila may mga nginunguya, ako wala. Kakahirap ako mag-video-video.
Ito, oh.
Ayoko, gusto ko shake, shake, shake. Shake yan?
Hindi.
Hindi ka kasi doon.
Nay ko po. Umalis.
Ito na tayo sa semento. Stop.